Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Kaagapay, ang ating tatalakayin ngayon at sa mga susunod na araw ay may temang hakbang sa paglago. Ayon sa pangalawang Pedro, Kabanatang 1 sa mga talatang 5 hanggang 11. Dahil dito, sikapin ninyong idagdag sa inyong pananampalataya ang kabutihan, sa inyong kabutihan ang kaalaman, sa inyong kaalaman ang pagpipigil sa sarili, sa inyong pagpipigil sa sarili ang katatagan, sa inyong katatagan ang pagiging makadiyos, sa inyong pagiging makadiyos ang pagmamalasakit sa kapatid, at sa inyong pagmamalasakit ang pag-ibig. Kung ang mga katangiang ito ay taglay ninyo at pinagyayaman, ang inyong pagkakilala sa Panginoong Hesukristo ay hindi mawawalan ng kabuluhan at kapakinabangan. Ngunit kung wala sa inyo ang mga ito, kayo ay parang bulag at hindi nakakakita. At nakalimot na nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan. Kaya nga mga kapatid, lalo kayong maging masigasig upang matiyak ninyo na kayo ay tinawag at pinili ng Diyos. Kung gagawin ninyo ito, hindi kayo matitisod. Sa ganitong paraan, kayo'y malugod na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at Tagapagligtas na si Hesukristo. The Apostle Peter lists 8 qualities or characteristics that Christians must develop. As we examine these qualities, we discern that each quality may be experienced at 4 levels. Kaagapay, bakit natin dapat pag-aaralan ang mga hakbang na ito? Ayon kay Apostol Pedro, may ilang mahalagang dahilan kung bakit dapat nating pag-aralan ang mga hakbangin na ito. Unang dahilan ay mababasa natin sa verse 8. For if these things are yours and abound, you will be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Sa Tagalog, sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana, ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesukristo.
Tayo'y magiging mabunga. Kung saganang nahahayag sa ating buhay ang mga katangiang ito na binabanggit ng mga hakbang na ito, tayo ay magiging mabunga. Maraming mga Kristiyano ang nagsasabi na kilala nila ang Panginoong Hesus. Ngunit sila naman ay barren, sa Tagalog, mga tamad, at unfruitful, mga walang bunga. Kung gusto pala nating maging masipag at mabunga bilang mga Kristiyano, dapat taglayin natin at pagyamanin ang mga walong katangian na binabanggit dito sa walong hakbang. Subalit ayon sa talatang 9, mas nakakatakot pala ang kalagayan ng isang Kristiyano na hindi lumalago sa walong katangian ng walong hakbang. Basahin natin sa verse 9, "For he who lacks these things is short-sighted, even to blindness, and has forgotten that he was cleansed from his old sins." Sa Tagalog, sapagkat yaong wala ng mga bagay na ito ay bulag, at ang nakikita lamang ay ang nasa malapit, sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Kaagapay, kung hindi mo taglay ang walong katangiang ito, ikaw ay blind, bulag, short-sighted, nakakakita o nakikita mo lang ang malapit. Ang ibig sabihin, nakatingin ka lang sa mga bagay na para sa buhay na ito sa mundo at hindi mo nakikita ang mga kayamanang panglangit doon sa malayo. Ang pangalawang dahilan kung bakit dapat nating pag-aralan ang walong hakbang ay matatagpuan sa verse 10. Therefore, brethren, be even more diligent to make your call and election sure. For if you do these things, you will never stumble. For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Sa Tagalog, kaya nga mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mangagpanatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mangagtitisod kailanman. Tayo'y hindi matitisod. Kung nasa atin ang walong katangiang ito, hindi tayo matitisod. We will never stumble. Ito pala ang dahilan kung bakit may mga church members na madaling masaktan, mga maramdamin, mga matampuhin. Hindi mo lang sila mabati, natitisod na sila. Anong dahilan? Kasi hindi sila lumalago sa walong katangian na itinuturo sa walong hakbang. Ang pangatlong dahilan kung bakit dapat nating pag-aralan at taglayin ang walong katangian ay mababasa natin sa verse 11.
For so on entrance we will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Mabiyayang pagtanggap sa atin sa langit. Maraming gantimpalang naghihintay sa Kristiyanong naging matapat, masipag at mabunga sa kanyang paglilingkod sa Panginoon. May mga Kristiyano na nagsasabi, basta ako makarating sa langit, sapat na iyon sa akin. Hindi na baling wala akong gantimpala. Mga kapatid, napakamali ang kaisipang iyan. We are saved to serve. Tayo ay niligtas upang maglingkod sa Panginoon. Tayo ay binigyan ng kanya-kanyang mga talento, mga kakayahan, mga kaloob na espiritual, upang ang mga ito'y gamitin natin upang tayo'y mamunga para sa Panginoon. Ayon sa 1 Kabanatang 15, talatang 16, ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal, upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga, dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.